Okay guys, magandang araw. Ako nga pala ay magpapamanihan tayo ngayon. Magpapamanihan tayo dito sa Barangay Puting Kahoy. Okay guys, dito ko lang ilalagay ah. Ayan, ayan, ayan. Ayan. Ito yung location guys. Ayan. Ayan guys, paunahan na lang kung sino gaano. Kung sino makakuha niyan. Bilis mo ah. Diyan ka na agad guys. Ah, so, so ngayon sir, anong balak mong gawin dyan?
Pangi-scatter ko, sir.
<laughs> What the fuck? Okay, scatter. <laughs> Wala yun lang guys.
Pang cash in.
Cash in, pa-cash in. Ayos.
Salamat, idol.
Ah, sige, sige. Ah, sige boss. Sana pumaldo ka.
May pang cash in ako.
Pag, pag pumaldo pala to.